Isa sa pinakamalalaking misteryo ng sinaunang mundo. Paano nga ba ginawa ang mga pyramid sa Egypt? Hindi ito gawa ng mga alipin gaya ng madalas nating akala, kundi ng libu-libong bihasang manggagawa, mga taga-ukit, tagabuhat, at inhinyero. Ang mga bato, limestone at granite, ay pinutol sa malalayong quarry. Ang granite, galing pa sa Aswan, daan-daang kilometro ang layo. Sakay ng malalaking bangka, tinawid nila ang ilog Nile para dalhin ang mga batong ito sa Giza. Pagdating sa disyerto, hinihila ang bawat bato gamit ang mga sled at lubid. Binabasa pa ang buhangin para mas madulas ang daan. Paano nila ito inangat? May mga teorya, rampang tuwid, paikot, o daanang nakatago sa loob mismo ng pyramid. Pero higit pa ito sa bato at inhenyeriya. Ito'y pananampalataya sa Paraon bilang Diyos at sa pyramid bilang hagdan patungo sa langit. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin sila. Patunay na kahit sinaunang tao, kayang gumawa ng imposibleng bagay.